Mapagpalang araw! This is me, Teacher Cris Ann. For today's video, samahan niyo kami sa aming annual medical check-up. Maaga nga kaming bumiyahe para mauna kami sa pila kasi for sure maraming teachers ang magpapamedical ngayon. Pagkarating nga dito sa Garcia Hospital, agad na kaming nag-fill out ng form para makapag-proceed na kami sa aming laboratory tests. Dumiretso na nga kami agad para magbayad. Itinawa na lang namin ang unti-unting pagkaubos ng aming medical allowance. Okay lang na yun ang maubos, wag lang ang pasensya natin. Kailangan natin yun sa trabaho. Woo! Maganda rin talaga na nagpapacheck up tayo para malaman ang mga karamdaman natin at pwede itong gamutin. Pero kung sakit yan sa puso dahil may iba na siya, ay wala nang pag-asa, mag-move on ka na. Huy, walang ganun. Diyan nga ay nakuhanan na kami ng dugo at nakapag-x-ray at E C G na rin. Kailangan din talaga i-check ang puso, no? Kasi minsan bumibilis na ang tibok nito. Kapag nagagalit ka at kapag nakita mo ang my day niya kasama ang bago niya. Shout out nga pala sa magandang beshi namin na si Ma'am Flavor. Agtaliyaw ka, tas ikaw ti Ma'am Pa-trending. <laughs> Habang naghihintay nga ng result, pumunta muna kami dito sa S M para kumain. Tamang-tama dahil gutom na gutom na kami dahil sa aming pagfa-fasting. Eat all you can nga pala dito kaya cancel diet muna tayo.
What?
Ang pagda-diet kasi parang love lang yan. Mahirap iwasan kung nandyan lang siya sa iyong harapan. Huy, walang ganun. Aww. Sa dami nga ng pagpipili ang pagkain, hindi na namin alam kung anong uunahin. Inuna nga naming tinikman itong ginataang kuhol. Wow! First time ko nga lang palang kumain ng ganyan. Masarap naman, parang liddig lang. <laughs> For the tissue naman ng mga person dahil nasa restaurant. Pero pag nasa bahay yan, kamay-kamayin lang. Super arte! <laughs> Ayan, kinain lang namin lahat ng gusto naming kainin dyan. Talaga namang nabnabsog ang mga persons. Kasama pala namin si Kuya Imong na nonchalant. <laughs> Ayan, mas marami pa kaming kinain sa kanya.
Dahil nga sa dami ng pagkain at sobrang sarap din ng kwentuhan namin, hindi na namin namalayan ang oras. Sumobra na pala kami sa two hours, kaya ayun, pinalayas kami. <laughs> Charis, walang ganun. Bumalik na nga pala kami agad sa hospital para doon na maghintay ng aming medical result. Thank you Lord, all goods naman ang result. Kahit anong laban ng buhay, alagaan po natin ang ating pangangatawan. Yun lang. Thank you for watching.